What is up mga pare ko? And ngayon, ito na yung araw na magpapalit na tayo ng carburetor dito sa Kia Pride CD5 na 1994 model. Yon, sasagutin ko na agad yung tanong na pwede nyong itanong sa comment section. And panigurado dyan, itatanong naman bakit ako nagpalit ng carburetor. Palit ako ng carburetor kasi dami na talagang problema nito. Bukod doon, maluluwag na yung mga kabitan ng mga jettings, sira na yung floater. And yung floater naman talaga, yung sira naman na talaga nung nabili ko to. Yun, marami na talaga siyang problema. Kadalasan problema ko dito, overflow. Hindi ko na makuha yung settings ng floater kasi nga sira na talaga yung floater nito. So may nabibili namang floater, and problema ko naman yung mga jettings, maluluwag na yung kabitan niya. And bukod doon yung sprinkler ng gas, kasi pagka tinatapakan mo yung carburetor, meron siya pumupusit. Yung kasi ay sira na rin kung saan saan na lumulusot yung gasolina. Hindi naman siya barado, okay, kaya lang kung saan saan na lumalabas yung gas niya. Kung bakit 4K yung kinabit ko. Yung 4K kasi, pinaka main reason dyan, mura siya. Bukod sa mura, mas mura din yung repair kit. Mas madaling makabili ng mga parts na kailangan in case na may masira dito sa carburetor kung 4K yung gamit natin. And downside naman ito, hindi na natin maibabalik yung ibang mga vacuum. Nangangailangan kasi ito ng ported tsaka vacuum. Itong advancer ng distributor. Ano-ano ba yung mga kailangan natin para sa pagko-convert ng 4K carb to Kia Pride? So, una dyan, kailangan natin ng base plate. So, ito, adapter siya ng 4K carb to Kia Pride. Gumawa lang ako ng gasket dito. So, ginawa ko dito, garlock to. Ako lang ang gumawa dito. So, ayan. Napakadali lang. And then, sa nakakapansin kung bakit may ganito yung base plate ko. So, ito yun. Ito yung rason dyan bakit meron siyang tapyas dito. So, ginawa ko talaga yan. Tapyasan ko siya. Ayan. So, parang palalim to papunta dun sa loob. Ito yung dahilan. Mapapansin nyo, itong 4K carb natin ay meron siyang vacuum dito. So, kaya yan nandyan kasi meron talaga yan. May gamit yan. So, hindi natin yan pwedeng takpan. So, mangyari kasi niya pagka hindi ko to binawasan, matatakpan yung vacuum na to. So, ganyan bali mangyari dyan. Kaya ko siya nilagyan dito, tinapyas ko to para kahit nakalagay yung base plate, makahigop pa rin siya ng vacuum. Ayan o. Hindi siya mababypass. Nandyan pa rin yung vacuum sa loob. And ganun din dito yan sa may gasket niya. Iniwas ko din. Ayan yung gasket ko. So nakaiwas talaga siya. So ganyan lang mga pare ko yung magiging setup. Sa magtatanong kung ano yung gagamitin kong fittings. So ginamit ko lang na fuel fittings dito ay itong stock din ng Kia Pride. Carb natin na stock. So dito yung fittings. Kinuha ko lang siya para hindi na ako bumili pa o magpagawa pa. So ito bali yung reducer ng 4K carb. So nakalagay dito yan. So ginawa ko, tinanggal ko lang to kaysa bumili pa ako dito ng fittings para dito. Tinanggal ko lang, and then kinabit ko yung stock na fuel fittings. Ayan. So nagkasya naman siya.
So wala nang problema, hindi na tayo bumili ng fittings, stock na lang din ginamit ko. Ito lang yung mga kailangan naman natin dito. Base plate, syempre carburetor, gasket maker, ito kagaya ito, garlock, and beta gray. So, paano tanggalin? Ayan lang, tinanggal ko lang yung apat na tornilyo na 12 mm dito. Tatanggalin nyo lang tong carburetor. Yan. Tapos yan, lilinisin naman natin to. So ito naman ay nalinis ko na. Gawin ko lang dito, tatakpan ko lang to o dadagdagan ko lang ng beta gray dito. Okay. So lalagyan lang natin para siguradong walang singaw at walang makakalusot na vacuum. So mas dinamihan ko dito sa side ng water passage kasi may water passage yan. So ito kasi tinakpan ko na. Kabit lang natin to, itong base plate. Kabit natin yung tornilyo. Ito, yan. Apat na piraso to. Yan. Alright mga pare ko. So ayan, naikabit na natin yung base plate. Sunod naman na natin tong gasket natin na ginawa. So didikitan natin, ito lang din mismo. Kung ano lang to, ang laki niya, dito lang din tayo magdidikit. Ayan. So dito tayo magdidikit para saktong-sakto talaga siya. So, dikit na natin to. Then pag nailapat na natin tong gasket natin, lagyan naman natin ng kapiraso lang dito yung pabilog na to. Kabit na natin tong 4K carb natin. So, tapat lang natin siya dyan. And then ito pala nakalimutan ko sabihin kanina. So isa rin to sa kailangan natin. Apat na pirasong 12 mm na bolts na may kasamang washer.